Siguro kung inintay pa namin, siguro wala na kami rito.
Hindi namin akalain.
I'm sure na magsusurvive kami ngayong araw na to.
Ilugmok man tayo ng bagong pagsubok.
Dagdag pasakit sa mga nasalanta ng bagyo sa ilang bayan sa Iloilo ang malnutrisyon. Matapos kasi ang kalamidad, hindi pa nakakain ng sapat ang mga biktima, lalo na po yung mga bata. Makibalita tayo live kay Pavien Paderes ng G M A Iloilo. Pavien?
Yes, Igan, problema nga ang malnutrisyon sa iilang bayan dito sa Iloilo dahil nga sa kakulang ng masustansyang pagkain dulot ng super bagyong si Yolanda. Samantala, inireklamo naman sa bayan ng Carles na hindi raw patas ang pamimigay ng mga relief goods. Nagreklamo sa G M A News ang mga taga-barangay Gua Poblacion sa Carles, Iloilo na hindi pa sila nakakatanggap ng relief goods mula sa lokal na pamahalaan. Pinipili raw kasi ng mga opisyal ang bibigyan ng tulong. Itinanggi naman ito ng kanilang alkalde.
Ang pagpanagtag sa relief goods, equal ang distribution namon per barangay chairman, no? So ang barangay chairman amo na na iyang bahala mag uh, panghatag sa mga per household. Kay kompleto man ang panghatag namon.
Panawagan ng alkalde sa mga residente, wag lang raw umasa sa relief goods at tulungan rin ang kanilang mga sarili.
Damo sang stock diri nga nabilin para ina sa tagapulo naman niya ang iban. Kaya ang mga tagapulo mabudlay dito labuton, kag mabudlay man sila makakadto diri.
Samantala, posible namang humarap sa panibagong problema ang mga bayan ng Estancia at Balasan. Ayon sa D O S T Region six, malaki ang posibilidad na mas tataas pa ang kaso ng malnutrisyon sa mga bayang ito, kabilang ang mga naturang lugar sa may pinakamaraming kaso ng malnutrisyon. Kaya naman dapat daw masustansya ang mga pagkain ipamamahagi bilang tulong sa mga nasalanta.
Ordinary noodles, pwede mong gawing masustansya by adding vegetables, by adding mga gulay, counting uh, itlog or counting meat.
Pinaplanuhan naman ng D O S T Region six na magsagawa ng complementary feeding para sa mga bata. Igan, samantala ngayong araw nagsagawa ang G M A Kapuso Foundation kasama ang G M A Iloilo ng stress management activity sa Carles. Ito ay para matulungan hindi lamang mga bata, kundi pati rin ang kanilang mga magulang na makakope sa trauma. Kasama ng G M A Iloilo, ang iba't ibang mga teachers at mga guidance counselors galing sa iba't ibang mga universidad dito sa Iloilo.
Maraming salamat, Pavien Paderes ng G M A Iloilo.
Igan?